Guys, meron tayo ditong lighter na pang sindi natin sa oven. Ang gagawin ko kasi ito, singaw yung pinaka ano niya dito, yung lagayan ng fluid niya. Yun dito ng gas. Ngayon, re-repairin ko to guys. Ipapalit ko siya dito kasi ito naman, ito naman ang sira, yung umaano sa kanya. Yan ang tawag doon. <clears throat> Ngayon, pagpapalitin ko. Hindi ba ito singaw? Yan, pagpapalitin ko ang laman, yung pinakalagayan ng gas nito at saka dito. Yan. Ating bubuksan lang yung tornilyo dito. May tornilyo ito guys dito oh. Yan, tatanggalin lang natin. <clears throat> Yo, ito na, natanggal na natin oh.